Ayun na mga kapapsi. Napakayami na mga kapapsi. Yun mga kapapsi, oh, ang sarap. Mga kapaps, maggulay tayo ngayon. Ayun mga kapaps, paano natin ito yung pangpakbit yan, pero igugulay natin yan mga kapapsi. At saka magpritong bangos tayo mga kapapsi with gulay, walang sawang gulay mga kapapsi. Tara mga kapaps, umpisa na natin to para maaga pa. Tara. Kahapon ka mga kapapsi dahil nagmunggo tayo. Ngayon, maggulay naman tayo mga kapapsi na gulay lang mga kapapsi yan. Sari-saring gulay mga kapapsi. Sa tawag nila dito mga kapapsi, ano tawag nito? Lauoy. Dahil natapos na tayo magprito mga kapapsi, maggulay naman tayo mga kapapsi. Tara, let's go. Walang sawang gulay ito mga kapapsi. Yun, ilunod natin yung kalabasa, man. Kalabasa. Pampalinaw ng mata, sabi nila. Totoo kaya yun? Pampalinaw daw ng mata. Dahil inuna natin yan mga kapapsi kasi matigas-tigas yan eh. Tapos, lagyan na natin ng tubig. Ayan, pagkatapos natin ng gisa. Tubig, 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 tubig mga kapapsi. Okay, tara, let's go. Peace out. Mga kapaps, tingnan natin kung malambot na yung kalabasa. Uy, matigas-tigas pa mga kapapsi. Tigas-tigas pa mga kapapsi. Palambutin mga siguro mga 2 minutes mga kapapsi. Okay. Lambutin muna natin mga kapapsi. Tara, let's go. Yan mga kapapsi, lunod na natin yung mga balatong okra at saka talong. Okay mga kapapsi, marami-marami ito mga kapapsi. Uy, sana hindi umapaw boy. Sana hindi umapaw mga kapapsi. Ang dami pala nito mga kapapsi. Yan o. Uy. Uy. Good. Good boy. Good boy. Okay mga kapapsi, tama-tama hindi siya umapaw. Hanggang dyan.
Diba mga papsi, masarap pag maraming gulay mga kapapsi. Walang sawang gulay ito mga kapapsi, araw-araw. Sana araw-araw may pangbili, ano. Yan mga kapapsi. Nakakatipid ka na. Napapasarap pa yung kain mo mga kapapsi. Okay, let's go mga kapapsi. Mga 1 minutes o 2 minutes. Okay na yan, lambot na yan mga kapapsi. Isunod na natin yung mga dahon at yung panghuli is malunggay. Ayan na mga kapapsi. Napakayami na mga kapapsi. Kumukulo na. Imikos-mikos na natin to mga kapapsi. Mekos-mekos na yan mga kapapsi. Ang lambot na mga kapapsi. Yan. Napakasarap na mga kapapsi. Ilagay na natin yung mga dahon mga kapapsi. Mga dahon, mga dahon. Imikos-mikos na natin yan. Imikos-mikos na natin yan. Mekos-mekos na natin yan. Napakasarap mga kapapsi. Yun oh. Yun mga kapapsi oh. Ang sarap. Diba? Parang pagkain lang to ng tao mga kapapsi. Parang pagkain lang to ng tao mga kapapsi. Yun. Simple lang mga kapaps. Simpleng ulam na nakakabusog. Yung mga paborito, mga pagkain probinsya to mga kapapsi. Pag ikaw isang probinsyano mga kapapsi, kaon na bay, kaon na bay. Kaon na bay. Tama-tama na mga kapapsi, okay. Yung pinakalas niya is malunggay. Malunggay. Ilunod na natin yung malunggay. Yun. Yun. Di ba? Napakasarap mga kapapsi. Napakasarap.
Mainam to mga kapapsi, yung may crunchy-crunchy siya. Yung hindi masyado luto. Ay, hindi masyado lata. Diba? Oh. Gusto ko sa kalabasa yung latang-lata siya mga kapapsi. Maganda yung kalabasa pag nalata eh. Kahit wala kang ulam na ano, pwede na siya pang ulam mo eh. Yan oh. Yun oh. Napakasaboroso mga kapapsi. Yun oh. Topping siya malunggay no. Yun, napakasarap. Okay na to mga kapapsi. Luto na to mga kapapsi, luto na. Okay mga kapapsi. Kaon na, kaon. Pakals. Peace out.